Pag-usapan natin mga idol ang pagbabalik aksyon ng mga M P Promotion Boxers na sina Marlon Tapales, Jerwin Ancajas, Jonas Sultan at Vincent Acero Astrolabio. Unahin natin ng former Unified Super Bantamweight Champion na si Marlon the Nightmare Tapales. Matapos mabigo kay Naoya Inoue ay nakabawi naman siya sa kanyang laban noong Setyembre kontra kay Saurabh Kumar via unanimous decision. Sa Phnom Penh, Cambodia ulit magbabalik aksyon itong si Tapales ngayong Pebrero. Ngunit wala pang pinapangalan ng makakalaban si Tapales at tuloy-tuloy lang naman daw siya sa pagpapakondisyon dahil nga anytime daw ay pwede siyang muling isabak sa ibabaw ng lona. Kailangan muling makakuha ng mga panalo ni Tapales upang makabalik sa title contention, lalo na't napapabalitang aakyat ng dibisyon si Inoue, kaya maaaring mabakante na naman ang kanyang apat na mga titulo. Ngayong January twenty-five naman muling lalaban si former world champion Jerwin Pretty Boy Ancajas kontra sa dating world title challenger na si Richie Mepranum. Isang all-Filipino match-up ang magaganap sa Iligan City. Matapos mabigo kay Takuma Inoue ay nagwagi si Ancajas via disqualification laban sa Thai boxer na si Sukpasrid Ponpitak. Napakahirap naman bigkasin ng pangalan nito. At kagaya ni Tapales ay nais rin muling magpataas ng ranking ni Ancajas upang makabalik sa itaas ng mga rankings sa bantamweight division. Ayon naman sa M P Promotions ay kung manalo muli si Ancajas, ay isang title eliminator sa Amerika ang kanilang isusunod. Isang bounce back fight naman sa Amerika ang nakatakda para kay Jonas Zorro Sultan matapos niyang malasap ang first round knockout sa kamay ng Hapon na si Riku Masuda noong nakaraang taon. Matapos nga ang mabigo ay halos isang taon na ding hindi ulit sumabak sa aksyon si Sultan, pero tiwala naman daw siyang muling makakabawi sa mga susunod niyang laban. Mas focus na daw kasi siya ngayon sa kanyang fitness at strategy. Si Vincent Acero Astrolabio naman ay may comeback fight din ngayong Pebrero sa Sultan Kudarat. Isang Thai boxer na si Prasitsak Prapom, ito na naman po tayo, ang susubok naman kay Acero. Isang first round knockout loss din ang nalasap ni Astrolabio sa kamay ni Junto Nakatani noong Hulyo ng nakaraang taon. Actually mga idol ay silang apat ay pare-parehong na knockout sa Japan, kaya't maraming mga Pinoy boxing fans ang binansagan silang mga gapang boys. Pero nakabawi naman ulit sila at mas ganado pa daw na pagbutihin ang kanilang mga performance sa susunod na pagsabak sa ibabaw ng lona.
Samantala ay aminado naman si Naoya The Monster Inoue na tatargetin niya ang na-injured na mata ni Sam Goodman sa nalalapit nilang laban ngayong January twenty-four. Nagkaroon ng cut si Goodman sa sparring session kaya na-postpone ng kanilang undisputed Super Bantamweight Championship at dahil doon ay magkakaroon na daw ng target na patamaan si Inoue na magiging susi daw ng kanyang pagkapanalo. Ano sa palagay niyo mga idol ang magiging resulta ng labang ito? Magpapatuloy kaya ang malinis na kartada ni Inoue at ang kanyang pagdomina sa Super Bantamweight Division o magkaroon ng isang malaking upset si Goodman na ikagugulat ng lahat? Maraming salamat po sa pagsuporta sa ating channel at patuloy niyo lang pong abangan ang mga latest sa sports ng boxing.